Hello, kumustang tanan? Kumustang lahat? Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutan i-subscribe yung ating YouTube channel, Mayor Digang two point zero, at pindutin ang notification bell para ma-update kayo sa ating mga i-upload na mga bagong vlogs at mga bagong video. So mainit ang, ang mga balita sa araw na ito. At siguro alam na ninyo na ang ating Vice Presidente ay na-impeach na. Na-impeach na sa House of the Crooks, sa House of Representative or sa Congress, no? So ang bumoto nasa two hundred fifteen na congressman at congresswoman. Ayan. At nagpalabas din ng kanilang mga saloobin ang dalawang kapatid ni Vice President Sara Duterte na si Baste Duterte at si Pulong Duterte. Ang kanilang ama na si Digong ay wala pang komento patungkol dito. Pero alam naman natin guys, expected na natin ito kasi nga <clears throat> ilang buwan na ito, eh, mag two months na yata itong impeachment na ito eh. Ah, sinasabi nga ng ibang mga vloggers na asan na yung impeachment? Patay na ba? Patay na ba o buhay pa? So ngayon, binuhay nila, ayun na. Diretso-diretso na, didiretso na nila doon sa Senado. At saka ano, dahil siguro sa nagrally yung mga dilawan na pinklawan, kaya yun, diniretso na nila <laughs> doon sa uh, Senado. Kasi nga may rally nung nagdaan na araw na mga binayaran, na mga senior citizen, nag-iiyakan, wala na bayaran, no? So yun yun. So ngayon, nandun na sa Senado, pero sabi ng uh, Senado ay baka abutan ng June yun, yung impeachment na yan, kasi nga wala na eh, mag-ano na sila, pahinga na. Magpahinga na sila kasi nga campaign na. Mangampanya na ang mga tumatakbo, no? Sa Senado merong siyam na re-electionist, no? At meron din mga bagong tumatakbo. Maraming tumatakbo ngayon na mga senators. sixty-six yung mga senators ngayon na tumakbo. Okay? So, busy. Busy sila. Kaya baka abutan pa ito ng June. Okay. Ano bang sinabi ni Baste? No? So, sabi ni Baste, Si Bongbong Marcos at saka si Martin Romualdez, mga animal, no? Mga animal daw tong <laughs> mga to. Hindi ko alam. <coughs> Sorry, excuse me. Hindi ko alam anong mga animal ito. Basta ano ba klaseng mga animal ito? Ah, kung maihambing ninyo sa hayop. Ah, anong hayop si Martin Romualdez? At anong klaseng hayop si Bongbong Marcos? Ah? Yan. Basahin ninyo doon sa ano ni Baste, doon sa kanyang uh, social media account sa Facebook, no? At uh, si Pulong, medyo mahaba-haba yung kay Pulong, no? Pero malaman. O, wag na nating basahin kasi <laughs> hindi na natin masyado maintindihan. English yun eh. <laughs> Alam naman na ninyo yung English natin, kinalabaw lang ito eh. Ah, so, kung mabasa ninyo yun, dadaan yun sa mga wall ninyo yung sinabi ni Pulong, um, kayo na mag-intindi ha. Basta, yun ang sinabi niya. No, na ito, hindi lang ito about kay Inday Sara, kundi about ito sa mga Pilipino na nagtiwala kay Vice President Sara, yung thirty-two million na bumoto sa kanya, no? Ito ang matinding kalaban ng mga uh, nagpa-impeach kay Inday Sara. Ito yon, no? Ang uh, matindi nilang uh, kalaban itong thirty-two million. Ah. At nagsitakbuhan pa naman itong iba nito, yung mga mga rebelde, ang mga komunista diyan sa Congress. Isa yung babaeng convicted diyan. Oh, tumakbo yung senador eh. Ang kapal ng mukha. <laughs> Asan ka hahanap ng convicted na, ah, hinatulan na ng korte, na child abuser, tapos tumakbo pang senador ang pu... Uy, nako na lang ewan. No? So, baliw na talaga ang bubuto dyan, mga baliw. Oh, yung bubuto dyan, baliw. O, yung mga komunista dyan tumatakbo, tapos buboto ninyo yan, mga baliw din kayo. Gusto ninyo ipahamak mga anak ninyo pag iboto ninyo yan. Ha? So, yan guys ha, ang abangan natin ano ang susunod na mga mangyayari dito sa impeachment na ito. Meron namang choices eh. No? Kung gusto talaga ni Vice President Sara na tatakbo siya sa twenty twenty-eight, pwede naman siya mag-resign. Pwede siya mag-resign para tapos ang istorya. Pag mag-resign siya, Mawala na yung impeachment na yan, tapos na, at pwede na siyang tatakbo sa twenty twenty-eight. Wala nang ano <laughs> dyan. Wala nang, wala nang magsabi na, ay, hindi ka pwedeng tumakbo, ganito, ganyan. Wala na. Tapos na kayo nagpa-impeach eh. Ha? Tapos na yung mga ano ninyo, part ninyo. Oh, nagwagi na kayo na i-impeach ako. Eh ngayon, nag-resign ako. Oh, kasi yun lang ang ano eh. Pag mag-resign siya, pwede siyang tatakbo pagkapangulo sa twenty twenty-eight. Pero, kung lalaban siya, i-fight niya ito sa Senado, ano naman eh, uh, makakuha naman tayo ng boto dyan, no, sa Senado. Kasi ang Senado guys at ang Congress, iba yan sila eh. Ang Senado, uh, buong mundo at buong Pilipinas, ang bubuto dyan. Eh, yung mga, yung mga senador dyan, yung iba dyan, tatakbo pa yan sa twenty twenty-eight. Yung iba, tumakbo yan ngayon. No? So, merong tatakbo dyan vice presidente, may tatakbo dyan na re-electionist, oh, may tatakbo dyan na ibang posisyon. So, kailangan nila ang boto ng Mindanao, sa Visayas. Kailangan lang boto. Kasi buong Pilipinas ang kailangan nilang boto at saka sa ibang bansa, mga O F W. So, si Inday Sara, malaking impact ito sa kanila. Ah, tandaan ninyo ha, pag mag, ano talaga ito, ang impeachment sa Senado, tandaan ninyo yung boboto ng <laughs> mga senador. Oh, tandaan ninyo yung boboto. Ang alam kong boboto dyan, Risa Hontiveros, Raffy Tulfo. Yan si Raffy Tulfo, boboto yan sa impeachment. Bumoto nga yung anak niya, asawa niya sa Congress, oh. Ha? Kasama nga yung anak niya, saka yung asawa niya. Congressman yun at congress yung, congressman yan anak niya at saka asawa niya eh. Bumoto sa impeachment, guys. Oh, kaya yan si Raffy Tulfo, automatic yan, buboto yan sa impeachment. Pati yan si Risa Hontiveros. Oh. Kailangan sixteen votes. Kailangan nila para ma-impeach si Inday. Diyan sa Senado. Sa tingin nyo, sinong buboto dyan sa impeachment? Diyan sa Senate. Yung twenty-three, ha, twenty-three na lang sila naiwan eh. Kasi si Angara, nasa DepEd na yun, di na yan pwede. Pero wala na yan, di na pinalitan kasi nga mag-i-election na. Kaya yung senador ngayon, twenty-three lang. Kung sakali gagana yung <laughs> impeachment sa panahon ngayon na wala pang eleksyon, twenty-three lang sila dyan. No?
So sa tingin nyo, sino ang buboto dyan? Pero mas maganda kung after election na yung gagana. Kasi meron ng mga bagong senador. At kaya iboto sa diretso, vote straight, yung mga kandidato ni Tatay Digong. Ha? Bong Go, Bato de la Rosa, Pastor Quiboloy, Jimmy Bondoc, G B Hinlo, Raul Lambino, Phillip Salvador, Attorney Vic Rodriguez, at Rodante Marcoleta. Iboto ninyo ito guys, siyam. Siyam sila. Vote straight ninyo ito. Pag makapasok ito sa Senado, itong siyam, ah, atin sure na ito. No? Ano na lang ang kulang? Pito. Makuha na natin yung sixteen. Ah, maano na? Kasi sixteen votes eh. Ang kailangan ng ano para ma-impeach si Inday Sara, no? So, kung uh, makakuha sila ng sixteen votes, yun, ma-impeach si Inday. Pero kung makapasok itong siyam, siyempre hindi naman ito boboto, no? Ang botohan siguro diyan, yes or no. No, siguro, ganon. So, ang, siyempre itong siyam, magno talaga ito, no? So, iilan lang makuha nila. Ah, wala silang makuha na. Kunti lang. Siguro, si Hontiveros, si Tulfo, Escudero. Yun, yan, yan, sure yan. Si Koko Pimentel, fifty fifty pa yan. Oh. Basta yung may mga pangarap, may mga pangarap ang tatakbo sa susunod na eleksyon. Sa tingin ko, hindi yan sila mag-ano. Kasi masisira talaga ang karir nila, guys. Kasi magagalit talaga ang taga Mindanao. Ngayon nga, daming galit eh. Magagalit talaga yung nag, nagpapanalo kay Inday Sara, yung thirty-two million, magagalit yun sa ginawa nila ngayon. Eh yung mga congressman, wala man pakialam. Kasi yung, yung ano nila, tinakbuhan nila, yung kailangan nilang boto lang sa distrito nila. Hindi naman na kailangan ng buong Pilipinas boto. Eh, itong mga senador na tumakbo, mga komunista, kailangan nilang boto. <laughs> Wala pakialam yan. Alam naman nila hindi sila manalo.
Oh. Di ba? Iano lang talaga nila na hindi makatakbo si Inday Sara sa twenty twenty-eight. Ah, kasi nga, ang manok nila si Romualdez. Yun, yun, yun. Oh. So, yun ang abang-abangan natin kung ano ang mga <laughs> susunod na mga kabanata nito, no? Hindi pa masyado nagbigay si Inday Sara ng kanyang uh, komento dito. Uh, meron pa siyang inantay na ano yung impeachment complaint, kailangan pa niyang basahin, saka siya magkomento. Yun ang aabangan natin, guys. Marami tayong aabangan, no? Marami. No? Baka merong maagang mag ano nito, no? Kasi pag mag-resign si Inday Sara at ang may papalit, siyempre si Tamba, magiging vice presidente. Tapos mag-resign si Bongbong Marcos, oh, magiging presidente na si Tamba. Payag kayo doon? Ha? Payag kayo? Baka ay mag-people power agad yan pag yun ang maupo na presidente. So, sig- siguro hanggang dito na lang muna at abang-abang lang tayo sa mga susunod na mga uh, balita patungkol dito. Ah, update lang kayo guys. Manood kayo sa YouTube, manood kayo sa Facebook, sa mga balita. Mas maganda manood kayo sa mga yung mga ano na mga uh, mapakatiwalaan na mga telebisyon. <laughs> Mas okay pa yung U N T V, Net twenty-five, yun okay pa yan. Panoorin. Kasi diyan kasi maganda yung ano ba sa ano balita. Maganda yung kuha sa mga ano nila. Yung iba kasi yung mga putol-putol, walang signal, no? So hanggang dito na lang muna guys ang ating video at maraming maraming salamat sa inyong lahat.